Maagang nag-ikot ang Department of Education sa labing apat na paaralan sa sampung EMBO barangay na dati ay nasa teritoryo ng Makati na ngayon ay sakop na ng Taguig na mayroong tatlumpung libong mag-aaral. Ayon kay Education Assistant Secretary Francis Cesar Bringas, layunin ng inspeksyon na matiyak ang smooth na pagsisimula ng klase sa EMBO schools at hindi maapektuhan ang pag-aaral ng mga estudyante sa gitna ng patuloy na issue at patutsadahan ng Makati at Taguig sa labing apat na paaralan.
So generally, smooth and orderly yung ating opening of classes, walang mga untoward incidents tayo. And then I have talked to the principals of these four schools, and based on their reports, very orderly and very smooth din ang kanilang pag-administer ng first day nila. And all the learners are in their classrooms and they are still accommodating late enrollees, of course.
Kapansin-pansin naman na karamihan ay uniforme pa rin ng Makati ang suot, ngunit wala naman umanong paghihigpit na gagawin ang DepEd. Paglilinaw ni Bringas, walang problema sa DepEd kung anong uniforme ang susuotin ng mga estudyante ngayong school year, lalo't parehong nagbigay ng supplies ang Taguig at Makati.
Well, yung, yung uniforms naman nila, they bear the, the, the seal of the school. So as long as the name of the school is prominent in the, in the uniforms, then uh, we can do that.
Una nang tinake over ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang pamumuno sa labing apat na paaralan habang nireresolba ng dalawang lungsod ang transition. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.